Habang nagkakaedad tayo, may panahon na parang napapalayo tayo sa Diyos. Bihira na tayo magsimba, di na tayo nagdadasal. Minsan, dahil na rin sa mga pagsubok ng buhay, nangihina yung ating faith. At dumarating tayo sa punto na hinahanap natin yung daan pabalik sa Diyos. Isa sa paraan para makabalik tayo sa ating relasyon sa Kanya ay sa pamamagitan ng music. Alam nyo, very powerful ang music. Kung makakarinig tayo ng worship music, pwede itong dalhin ang puso natin papalapit sa Diyos. Madalas yung lyrics mismo ang nagsasaad ng laman ng ating puso at tinutuon tayo sa pagsamba sa Kanya. Kaya kung nakakaramdam ka ng uhaw para sa Diyos, maghanap ka ng worship songs. Maaring sa YouTube o Spotify, pakinggan mo ng taimtim. Sumabay ka sa kanta at hayaan mo yung lyrics ang maging awit ng puso mo para sa Diyos. Ang sabi nga sa Book of Psalms, "O come, let us sing to the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation." Pray tayo. Lord, gusto ko pong lumapit pabalik sa iyo. Gamitin mo ang mga kanta para ma-reignite ang desire ng puso ko na sambahin ka. Ilapit mo ako muli sa iyo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.